Yan.
Ah, okay.
Okay daw. Ako na daw manghugay. Ayan guys, ah, magandang hapon. Dito tayo sa Yokaichi. Dito, ano, ah, hindi bawal manguha ng shell. Pero hindi pa alam kung may makukuha o wala. Uh, yan guys, oh, na meron na kaming oh, anim. Anim guys na shell. Hukay lang kami ng hukay. Ay, si Ate Ricky lang pala naghuhukay. Samantalang ako nanonood. Yan. Libre ng ulam. Yan, manguhukay na ako guys. Subukan ko dito sa ano, dito banda.
Medyo laliman mo ha.
Malalim. Wala naman ako na kukuha. Ito, ito. Yan guys, nakahuli na. Yan. Ang liit.
Oy, oy, maawa ka dyan.
Ang liit naman.
Oy.
May napansin ako dito guys. Yan o. Mga shell. Butas-butas. Kailangan natin magubad. Yun o. Yun. Ito dami. Nandito yan. Ay, maliit. Ayun o. Ayun guys oh. Hmm. One down. Oh. Two down. Malaki.
Wala, hindi matigay. Kasi kung matigay yan, umano na yan.
Pwede itapon dito. Gam. May dalawa na tayo guys. Nakakuha na tayo ng dalawang shell. Yun, tatlo na. Katatlo na tayo guys, oh.
Yun, meron pa. Nasa malalim sila guys, oh. Nasa malalim. Yan. Ito, oh. Sa ilalim. Nasa pinakailalim. Hanap tayo ng mano ng tubig. Yun pala ang inaano nung matanda. Pag ano, pag uh, bumuga yung tubig, hinuhukay niya. Kaya uh, maghanap tayo kung may ano. Ah, masyado nang ano, tumaas na. Parang dito mayroon na. May yung ano. Buka natin. Ayun oh. Yun. Kasi may umano. Nagbuga ng tubig. Yun oh. Yan. Yan. Oh. Hello guys. Hmm. Yan. Sa ilalim. Yun, sa ilalim. Itong maliit, iiwan. Ito lang malaki oh. Yun oh. Laki. Ah, yung mga ano, yung malaki, ganun yung mga ganito, nasa uh, ano, medyo sa itaas lang. Yung mga ganito, nasa ilalim. Kailangan mong umukay sa ilalim. Yan oh. Yan oh. Di ba? Oo. Kailangan naka ano sa ilalim ng kamay. Kaya ito iwan natin. Balik natin to guys. Mga ganito. Malamig na ang tubig dito. Dito banda. Yeah.
Uy, ito, ito, ito. Ito. Ah, walang, ah, ito, malaki. Ito, maliit. Iwan natin.
Maya-maya na ako. Ano, nag-ano yung jet ski, kaya sila nagsitigil na marami daw na huli mga gutsi.
Marami daw.
Mm-mm.
Mas ma maganda dito Ate Nico. Malamig ang tubig.
Oh.
Kaya medyo may ano. Yan oh. Pag malamig ang tubig, marami sila.
Ang liit nga lang.
Malaki, yan oh. Nakuha ko.
Wala. Ayan, malaki.
Nasa ilalim.
Pero mo ano.
Bang kay-kay. Oh.
Wala kang bas bihisan na, huwag mong kalimutan na.
Yan oh. Nasa ilalim, pinakailalim guys. Sana may laman. Uy, walang laman. Na, inabutan na ako ng tubig. Kanina mala ang layo ko. Yan oh. Dami nang nahuli guys. Tuloy-tuloy lang ako ng hukay. Yan. Oh. Walang laman yung isa. Yung isa, yung apat meron. Yan. Yan guys. So, apat. Apat na huli natin. Nakuha. Yan oh.
Matrabaho to Legazpi, no?
Ha?
Matrabaho. Pero masarap sa matrabaho lang. Kasi kailangan ugasan mo yung buhangin niya din na, na iluluwa.
Yan. Oh. Yan. Oh. Yan oh. Doon tayo sa wala pang tubig. Oh. Yun. Oh. Puno na.
Ayun. Ang dami na guys, oh.
Yan, pakitingnan nga paano ayusin mo. Eh? Ano yan, magic?
Magic.
Pwede na kumuha ko sa gasolina?
Lasing ka kasi.
Pero oo, isang bulsa lang na inom ko ha.
<laughs> Ayan guys, oh.
Ah, dalawa pala. Ano ito na lang yung plastic ko ha? Eh, ikutan ko lang ng konti.
Oh. Mm.
Malakas ang alon eh.
Ayan, oh. Sa ilalim. Sa ilalim pa rin. Kahit ano na. May tubig na. Sa ilalim. Sa ilalim pa rin sila. Ah, malapit na mapuno. Yan guys. Pupuno na yung ano natin, lalagyan. Ah. Punuin natin. Pag napuno, tigil na. Eh. Ano, tumapon. Minapon. Naalala ko to sa Pilipinas, ganito din. Sa Pilipinas guys. <clears throat> Paghuli. Naku, basa na yung ano ko, short ko. Doon tayo sa walang tubig guys. Basa na yung ano ko.
Yan. Ah. Tayo. Try natin dito. Ayun oh. Meron din dito guys. Mabuhangin nga lang. Ayun oh. Yun. Yan. Yun oh. Laki. Yan. Yan oh. Yan. Ito. Yun. Yun oh. Yun oh. Yan. Sakit na lang. Pumasok na yung bato sa ano ko. Ito. Yan. Konti lang dito.
Yan. Wala na dito guys. Ah, hit na. Ah. Ayan guys, oh. Napuno na yung ano natin, timba sa shell. Meron yan, oh. Lumalabas yung ano niya. Ayan, pwede na to. Kaya uwi na guys. Nakarami na tayo. Pwede na to. Pinapawisan na ako. Maganda daw balik-balikan. Libre lang dito. Pwedeng mag ano, pwedeng mag-barbecue, mag-camping. Pulang-pula sa pangunguha ng shell. Sa pawis, oh, basang-basa. Uh, so, ano natin, naputol, napigtas sa sobrang bigat. Ayan, oh. Ayan, oh, naputol. Bigat na kasi. Kaya bumigay. Hmm. Dami. Sabaw na to, sabaw. Uh, may mga buhangin nga lang. Daming buhangin. Hindi hindi siya pwede lutuin kaagad kasi ang daming buhangin. And guys, uh, Hanggang dito na lang, nakaubad na tayo kasi pawis na pawis. Hanggang dito na lang yung ating na ating video uh, sa pagpanguha natin ng shell. Sana ay nagustuhan niyo ang ating video guys, at kay bago pala sa ating YouTube channel, please uh, subscribe to my YouTube channel. At i-hit nyo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong upload natin guys. Minsan lang tayo maka ano, minsan lang tayo makalabas, kaya uh, makalabas man, uh, sulit-sulitin na natin yung paglabas natin para maka ano, makagawa ng content. And hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa aking mga kaibigan sa YouTube, sa aking mga silent viewers guys, sa mga bago nating kaibigan sa YouTube. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay po kayo, mabuhay po tayong lahat. Paalam. Bye bye. Bye bye.